Okay na yun si tatay, patay na.
Hmm.
Pero yung si yung nanay ko,
Nandun sa ospital. Kaya mabuti nga nagkita tayo. Kasi kahapon galing ako ng bayan. Tapos bigla lang ano, bigla lang sila magtakbuhan.
kaya ito ang ginagamit mo, magbasa-basa ka nito.
Hmm, magbasa ako dyan.
So alis sila.
Ha? Hindi, hindi ako magbasa dyan nga umalis sila. Umalis na lang sila bigla. Eh, parang natakot ba?
Sa'yo na natatakot ang yung white lady.
Pero hindi, yung may mga may mga tao ba nga gustong pumasok dito sa bahay. Tapos mag, mag-alisan man, mukhang may may tumatakot sa kanila.
Baka doon sa mga party mo white lady, natakot na sila.
Marami kasi may kababalaghan kasi dyan sa loob eh. Pero hindi ko na lang pinapansin. Pero galing ako ng bayan ba? Sabihin ako sa iyo. Huwag ka sanang maano. Huwag ka sanang mapigla.
Hmm?
Galing galing ako sa bayan. Ah, may nalaman ko na kita nakita ko na yung pamilya mo.
Hmm?
Nakita ko na yung pamilya mo. Yung yung nanay at tatay mo. Pero yung tatay mo, eh wala na talaga yung tatay mo. Pero yung nanay mo, nandun sa ospital. Nandun sa, ano na, anong tawag dyan? Sa I C U? Ay, nakita, nandun lagi ako sa bayan.
Ay, ay, nagbibiro ka lang, eh.
Yung I C U ba? Nandun sa ospital. Yung I C U, English man yata yan. I C U. Nakikita kita. Hindi ko alam yun.
Pero ano, ano man siguro yun?
Ha?
Yung tinatawag na I C U, yung siguro yung fifty fifty.
fifty fifty?
Hmm.
Patay tayo dyan. Kasi dinala yung ano mo. Yung nanay mo ba? Dinala doon sa ospital.
Saan ba nga bayan?
Hmm?
Malayo ba dito?
Na, nako. Medyo, kung hindi ka masyadong matulog paggabi, mga dalawang araw lang siguro. Pag hindi ka masyadong matulog sa gabi, maglalakad ka lang. Malayo talaga dito.
Kasi matagal ko na yung hinanap pero hindi ko pa nakita. Ngayon sinabi mo sa akin na nalaman mo na kung saan na bayan.
Nandun sa bayan. Yung ta, ano, sa baba talaga dito. Diyan sa, ano ba?
Yung tatay ko, patay na daw.
Wala, wala na, wala na ang tatay. Wala na daw. Hindi mo na, hindi mo na. Bakit pag-iwan mo, nandun pa ba?
Buhay pa sila eh. Pero alam mo naman matagal ko nang hindi sila nakita. Aabot na siguro ng mga twelve years.
Ako,
Pero hinanap ko naman pero hindi ko naman sila makita.
natagpuan ko. Ganon talaga yung buhay. Ay.
Pero ang pinaka ano lang doon, yung okay na yun si tatay, patay na.
Hmm.
Pero yung si yung nanay ko,
Nandun sa ospital. Kaya mabuti nga nagkita tayo. Kasi kahapon galing ako ng bayan. Bumili ako ng mga pagkain ba, at saka nag-charge din ako. Yung ano ko, may,
hindi ko na makain ng saging, uy.
hmm?
Hindi ko na makain.
Bakit? Huwag ka sanang, ano, pasensyahan na talaga, ano talaga yung, ano ko, bad news talaga sa iyo yung dala ko ngayon.
Di ano ba, may yung nanay ko ba, ano ba, wala bang nagsabi pa sa'yo na ano pa talaga kalagayan niya doon?
Naku, mukhang malubha daw talaga yun. Yun nga yung ano ko, kinalulungkot ko ba, kung malaman mo, malaman mo yung ganyang balita.
Ano rin ko nga. Pero kahit wala naman talaga ako magawa eh. Ano namang maibibigay ko dito? May tulong doon. Pero masakit to.
Sana sa mga, ano ba, kasi wala na, wala na rin akong pira eh. Binili ko na ng bigas sa loob. Kasi dito na ako niyara. Minsan nga, kumakain ako ng saging. Kasi para medyo matipid tayo sa ano, bigas.
Okay lang. Okay lang yun. Pero gano'n naman talaga ang buhay.
Baka may ano tayo dyan. Baka may mga tulong ba kung may uh, sa mga kilala mo doon sa ano. O kahit sa ano, sa makakita ng video sa atin. Baka may tumutulong. Ganyang kalagayan mo. Ano talaga kayo eh. Nagkikita kayo. Pero sa ganyang paraan. No?
Kita kayo ulit pero sa ganyang paraan, sana may tumutulong sa ano sa'yo, no, sa mga viewers natin, no, nga may tumutulong sa'yo na paano mo yung nanay mo. Kasi sa pagkikita nyo, ganyan pa. Ang hirap naman yan.
Baka siguro, pag puntahan ko doon, hindi, hindi ko na siguro maabutan yung buhay. Ano ba?
Huwag, huwag kang mag-isip na ganyan.
Pero wala naman talaga akong magawa eh. Pagpunta nga doon eh.
Mm.
Sobrang layo doon.
Huwag kang mag-isip na ganyan. Dapat laging positibo yung... Kaya nga binigay ko sa iyo yung ano eh. Saan ba yun?
So,
Ah. Kaya nga binigyan kita ng ganyan para may paniniwala ka sa ano ba, sa magawa sa nandyan sa taas. Pero sana nung uh, sana may tumutulong sa'yo kasi ngayon <clears throat> kahapon lang kasi talaga ako nakabalik dito eh. Nagbili ako ng mga bigas ko dito.
sige lang, okay lang.
Pero kung may maibenta naman ako dito, pero sobrang tagal na rin. Ako, pasensya talaga talaga, no?
Pero okay lang din. Okay lang. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa iyo dahil sinabi mong gano'n na nangyari sa tatay at nanay ko. At sa pinakamasakit doon, wala na pala yung tatay ko.
Wrong timing talaga yung ano ko ba, yung pagkikita nyo.
Masakit pa rin.
Wrong timing.
Pero okay lang yun.
Pero huwag kang mag-alala. Manalig ka lang dyan. Binigay ko sa'yo ba? Manalig ka lang dyan.
Pero kahit anong isipin ko ba, wala talagang,
Hmm?
kasi sa panahon natin ngayon, makagalaw ka lang kung
May pira? Ganon yung
may magamit ka.
may magamit kang pira? Hindi naman sa ganun. Baka may tumutulong sa atin. Hindi mo mamalayan ba?
Wala talaga eh.
Ha? Huwag kang mawala ng pag-asa.
Ang layo pa naman yung I C U. Malayo dito yun sa
Hanggang sa ospital. Medyo may kalayuan din. Pero, <clears throat> andun yun sa city.
sa city naman yun.
Medyo gumabi na nga eh. Ano yan? Bomba ka ngayon?
Bababa siguro ako ngayon. Hanap lang ako ng paraan. Anong dapat gawin?
So yun mga idol, no? Ah, si Badan, no, may malaking problema. No, sana ah, sana kung may mga ano diyan, mga mabubuting puso diyan, no? Ah, sana matulungan natin si Badan kasi yung nanay niya nandun sa ospital. Tapos maglakad pa to ngayon. Ngayong gabi.
Okay lang to. Kasi nandito naman yung ano. Hindi ko talaga namalayan.
Kasi ngayon,
Sobrang tagal ng panahon.
hindi mo nakita sa bayan kasi lagi ka nang nag-explore dito sa bundok. Eh ako, sobrang tagal ko na doon sa ano.
Pero hindi naman siguro dito nga bayan nakita mo.
Ha? Oh, hindi dito.
Sa kabila siguro.
Yung sa city ba, malayo na dito.
Eh kung dito lang, makikita ko talaga yung magulang ko.
Hmm. Ano na yan? Pero yung mga bagay na yan, yan talaga yung hindi natin maiiwasan. Kahit sino man, darating din tayo dyan. Pero,
Ano nga eh.
manalig lang tayo.
Ang ano lang kasi, ah, tagal ko nang hinanap. Ngayon, ito pa yung na ano ko na balita. Yung tatay ko pala wala na, at saka yung nanay ko nasa I C U. Parang hindi ako makahinga.
Kinalu- kinalulungkot ko talaga yung nangyari. Pero, wala naman tayong magawa dyan. Kasi darating, darating at darating din kahit sino, darating tayo dyan. Pero, pero yung iba dyan, yung, yung mga mayayaman, yung maagapan yung kahit anong ang hospital, may extend pa yung buhay nila. Pero yung, yan naman talaga yung ano eh, yung totoo. Pero yung iba, yung wala talaga, eh, Tanggapin na lang. Pero manalig ka sa makikita ng mga videos to, no? Uh, medyo maluwag-luwag man kayo dyan. Sana matulungan to si Badan. Sana matulungan na may paggamot yung nanay niya. Na survive yung sa hospital, guys.
Pero sa akin lang, maraming salamat talaga.
Hmm? Okay lang yun. Kasi yung
Dahil kahit na,
galing din ako sa bayan eh. Kaya nabalita ko talaga sa iyo.
kasi matagal na talaga akong naghanap pero hindi ko talaga na isip na ikaw pa mismong makakita.
Kasi may binili kasi ako eh. May binili ako sa ano, may binili ako sa bayan ba. Kaya nakita ko. Pero manalig ka lang. Manalig ka lang ba? Na baka may tumulong sa atin, sa'yo. May tulong sa sa'yo nga ano, may survive yung, yung nanay mo. Kahit pa paano.
Dito na lang siguro to iwanan ko yung saging kasi mabalik na lang ako sa bayan. Baka makahanap ako ng paraan doon.
Yan na lang yan. Kainin ko to. Ito na lang ito ilagay.
So ngayon mga idol, ah,
Hmm?
magpaalam lang tayo sa mga idol natin na siguro babalik siguro ako sa bayan ngayon. Yun, ah, hanap tayo ng paraan. Magpasalamat din ako sa idol natin na si Rafael sa sinabi niya. Saan ba banda na bayan yun?
Ha? Hindi ko rin na ano. Pero
Pero doon ko pupuntahan para doon ako magtanong kung ano pang masagap ko na balita doon.
doon sa ano, yung dating yung bahay. Tanong mo yun doon sa ano, mga kapitbahay doon ba?
Malayo yun dito.
Kasi marami kasing gulay doon, bumili ako. Para itanim ko rin dito ba. Kaya yun, nalaman ko na ganun yung nangyari.
Pero nagpasalamat din ako na doon ka nagbili ng ano tawag yung similya
Hmm. Oh, gulay ba?
para makakuha naman ka namang
Pero ganyan talaga yung buhay natin.
Yan. Yan na nga eh. Saan ka ngayon?
Hindi ko alam kung kung pwede rin ako dito. Pero kung wala ka namang kasama pag mag-uwi ka, pwede rin akong bumaba din.
Ikaw, sama ka sa akin?
Sige, bumaba na lang. Isama na lang kita bumaba.
Sige.
Kasi para may ano ka ba?
Ah, pasalamat tayo mga idol no dahil si yung idol natin si Rafael. Ah, samahan tayo no pagbaba doon sa bayan para maturuan ako doon kung saan yung banda yung ah, nakita yung nanay ko, yung tatay ko.
So,
So yung tatay ko daw patay na. So kahit kahit ganun yung mga nangyari mga idol, ah, papasalamat pa rin ako dahil binigyan tayo ng
hmm, salamat kasi samahan natin.
ah, magandang ano ni
Uh, yung team natin dati, yung palo ba?
Rafael.
So, ang timing talaga siya ngayon, eh, may banyo sa ganyan.
So ganito yung nangyari mga idol, pero
Ganyan talaga yung buhay.
wala talaga tayo magawa. Ah, maraming salamat talaga sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. Hanggang dito na lang yung muna yung video natin mga idol.
Ganyan talaga yung buhay natin.